Welcome to Inday's Japanese Grammar. Grammar for today, Level N three.
First kanji po natin, ay kanji, <laughs> grammar po natin ay nani nani youni. Nani nani youni. Hay. Dito, kinonjugate niya po sa gozonji no youni. So, kung mapapansin niyo po, gozonji is ginagamit po siya sa mga business talk dito sa Japan. Ano po? So, yung youni, ibig po sabihin, ginagamit din po siya sa mga business conversation. Hi. So, dito po sa conjugation, uh, noun no or verb, dun po siya kinaconjugate yung youni. Hi. Ang youni is sa Tagalog is tulad ng. Tulad ng blah blah blah. Hi. Kung ang noun po natin is flower, bulaklak, magiging tulad ng bulaklak. Hana no youni. Tulad ng bulaklak. So kung verb po, hashiru youni. Hashiru is to run. Tulad ng pagtakbo. Ano po? Hay, ganyan po siya kinakonjugate.
Opo.
So, ang explanation po natin dito ay ito. Hay, madalas itong ginagamit kapag magpapaliwanag. For example po, zu no youni. Hay, ano po ang zu no youni, Joday-san?
Zoo, zooってあれですか？あの、yung, eh, eh, elephantじゃないの。
Hmm?
違うか。ズ、ズ、ano po?
Lara? Lara? Lara?
Larawan.
So desu, larawan.
Larawan.
So, ang noun niya is larawan. No youni.
Larawan.
Paano po siya sa Tagalog?
Eh, larawan, di ba? Yung sa Tagalog,
Apo.
parang larawan. Chiyo ka. No youni.
Youni is tulad ng.
Ah, tulad ng larawan.
So desu. Tulad ng larawan. Hai. では次いきますよ。
はい。
Pakibasa po.
えーっと、前に、おな、え、お、お話ししたように。
はい。前にお話ししたように。Paano na po siya?
Yung yung mga nagdaang sinasabi, tulad ng sinasabi ko. Ah,
Hanashi is kwento.
han, sina, ah, kinikwento.
Yung mae po dito magiging
Mga yung ma yung mga nakaraan.
maka na, mga, mga nakaraan, kaya noon.
Noong no,
Kaya magiging tulad ng
tulad ng sinas, sinasabi ko noon.
Sinasabi is iyo.
Ah, ah tulad no, ng eh, kinuwento ko noon.
Kinuwento? Hay, tulad ng kinuwento ko noon. Medyo mahirap po, no? Okay lang po yan. <laughs> Mahirap po talaga to. Kasi mi- minsan nga po may mag-iisip po, di ba mae is front sa harap? Pero kaya, kaya kayo alam nyo na noong nakaraan kasi ano, marunong na po kayo po mag-Japanese.
Mm.
Hindi lang po natin po napag-aralan po ng matino po yung grammar.
Ah,
Kumbaga na pag, natuto po tayo mag-Japanese by experience.
opo.
Ako rin po, ano, <laughs> yung pag, ano, pag-share po ng ano, ng knowledge po, ngayon ko lang po siya natutunan dito sa pagla-live. <laughs> Ha, pero pag tulad po natin pong by experience, mapapaano tayo, ah, ganun pala yun.
<laughs>
<laughs> Ano, ako rin po, bago ko pong, bago ko po i-share po ito, ah, pinag-aaralan ko po siya kasi kailangan ko pong maipaliwanag po ng mabuti po. So, dapat alam ko ipaliwanag. So, hay, ako rin po napapa, ah, yun pala yun.
Opo. Opo, kasi parang normally na lang na ano, ginagamit, hindi mo na ma-explain.
<laughs> Di ba po? Opo. Kumbaga, naturally po natin po natutunan siya. Hindi po tayo nag-pick up ng book to study what is grammar of youni.
Hmm.
Ganyan po. Ano po?
Na-input na po.
So, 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 so. Kumbaga, tulad po natin po mga Filipinos po, pinanganak po tayo, yun na po yung naririnig natin na salita. Pinag-aralan po ba natin sa Tagalog po kung ano ang verb ng ano? Ay, oo, ang pinag-aralan pala sa school, ano?
Ah, opo, opo.
Pinag-aralan <laughs> pala sa school. Ay, pero natural na lang po tayong natutong magtagalog.
<chuckles>
Hay, kahit hindi na po natin iniisip, ano ba dyan ang verb, ano ba dyan ang, ang noun, paano ba yun ikinoconjugate, di ba?
Oo, parang ganun talaga po.
<laughs> Hay, pero dahil po, ah, ang pinag-aaralan po natin is entry level na makapasa sa J L P T, kailangan po natin pag-aralan ang grammar.
Mm. Opo.
Hay, kasi iba po yung mag-aral para matutong mag-speak, magsalita ng natively na Japanese. Iba rin po ang pag-aaral na yun. Kaya pag may nagtanong po sa akin, paturo naman ng Japanese. Ang sagot ko, tinatanong ko pabalik, anong klaseng Japanese? Gusto mo ba matu- ma- makapasa sa ano, J L P T, or gusto mo matutong maging matutong maging fluent in Japanese?
<chuckles> Mm.
Iba po kasi yung way ng pag-aaral noon.
Opo.
Hay, so balik po tayo. Gomenasai.
<laughs>
<laughs> Sa, kochira yonde kudasai.
Ah, Don さんがい言ったように。
Hi. Hindi na si ano, Nakamura-san. <laughs> Sa ate don't na yung ginamit ko. Hi. Don't san ga itta youni. So, ano po siya?
Yung, yung sin, eh, yu- tulad ng
Ano po ang tu- youni? Tulad ng
sinabi ni Don, ni Don Sang.
don't san or Miss Don't. Ano po?
Miss Don. Miss Don.
Hi, so des. Tulad ng sinabi ni Miss Don't or Miss uh, or Don't San. Hi, kasi these days po, yung san po na ano na Japanese po, expression po, ano po, ah kilalang kilala na po siya sa ano buong mundo. So, kahit hindi na po palitan ng Miss or Mister, understood na po nila na san is pagbigay respeto sa taong kanilang minimension. Hi. Kaya minsan, sa mama po sila nagsasabi, don't san, kahit English yung conversation nila, pero ang tawag nila sa, ka- sa kausap nila, don't san. Linalagyan po nila ng san. Hindi na po nila nilalagyan ng Mister. <laughs> Sina Inday, nagtakip ng mukha.
<laughs>
<laughs> Ng mata. Hi. Arigatou gozaimasu, Juday-san.
Thank you po.
Ganun po siya ginagamit. Ah, ano, isa pong ano, quiz po sa inyo.
Ano po?
Ah, ja, tatoeba ne, um, um, to- ah, お花のように綺麗になりたい。
Tulad ng isang bulaklak, gusto kong magiging pretty.
<laughs> Maging maganda. Hi, arigatou gozaimasu.
<laughs> Maging maganda.
Hi. Alam ko po magaling na po kayong mag-intindi po ng ano ng sentence at natutuwa talaga ako kasi nakikita ko yung improvement niyo.
<laughs>
Alam niyo yun guys na na- yung nag, nagsimula kayong mag-share tapos nakikita niyo nag-i-improve po yung ano yung yung nagpa-participate. Grabe po ang tuwa po nun. Yun na po yung ano, yung bayad niyo po sa akin. <laughs> Hi, arigatou gozaimasu.
Thank you po. Pero hi- parang hindi ko matapos-tapos minsan yung ganito <laughs> kasi inaantok.
Ah, yan lang po. Ano po kasi mahaba po talaga po yung ano natin, yung yung live po natin, no?
Yung mga pinaka ganito nyo po na ano po kasi nandoon yung pinaka climax po ng ano ng pagtuturo, pinaka climax din ng antok. <laughs>
<laughs> Pero pag ganitong oras po, no, a- at least ano, okay, okay pa po tayo.
Oh, medyo pa po.
<laughs> Hay, pero ibig po sabihin, kinailangan pong ikat ang mga quizzes po para po ma- maaga po tayong makarating sa ating <laughs> grammar.
Oo, pinaka ano po, pinaka main po.
Opo.
<laughs> Thank you po.
Hay. Salamat po, Juday sa mata yoroshiku onegai shimasu.
Yes, bye-bye po.
Hay, dahil apat po tayo, ik- ikinat ko po sa apat din. <laughs> Hay, Jake-san, yoroshiku onegai shimasu.
よろしくお願いします。
Hay, so go po tayo.
Parehas pa rin po yung grammar po natin, youni, tulad ng ano po. Hay.
Ay,
Kayo lang po yung magre-recite kung uh, sa ano full sent uh, example sentences sentences po. Onegai shimasu.
ay. Ah, minasama. Ah, minasama gosenji no youni shiken no naiyo ga kawarimasu.
はい。皆様ご存知のように試験の内容が変わります。Ano, ang gozonji no youni po ay tulad po ng pagkakaalam. Hay, dito po meron po tayong po kasi yung gozonji, ginagamit po siya sa uh, business term po. So, ibig po sabihin, magalang po siya. Kaya, automatic po magkakaroon po ng po. Yung gozonji, yung zonji po kasi, alam ang meaning po. Ano po? Tapos, linagyan niya po ng go. Linagyan niya po ng respeto. Ang go po is uh, respeto. Gozaimasu. Yung arimasu is the uh, root word. Aru is the root word. Pag ginawa po siyang mas form, training form, arimasu. Ngayon, pag ginawa pa po siyang mas, ano, uh, mas respectful, magkakaroon na po siya ng go. Uh, gozaimasu na po siya. Ano po? So, pag meron po mga go, o, o, ano po?
Ay,
Ano po siya? May respeto po siya. Hay. So, youni is tulad. Kaya, tulad ng, dito po napunta yun ng dahil magpapasok po ang po, tulad po ng pagkakaalam. Gozonji. Hay, ano po yung minasama?
hindi po ba yun yung parang everyone? Minasama
Everyone, so des. Kaya, tulad ng pagkakaalam,
ng lahat.
so des. Hay. So, ito na lang po yung poproblemahin niyo po. 試験の内容が変わります。Ano na po yun?
Mag, mag-iiba ang nayo, nayo. Ah, ang ang topic ng exam. Nayo, parang nayo. Hindi ko po alam yung nayo eh.
Naiyo means? Baka po guys, meron pong gustong magtulong kay ano, kay Jake Sang. Ano po ang naiyo?
Content,
Content. Opo, sa English, content. Or sa Tagalog, tulad po ng sinasabi ni Ana nihongo san ang galing.
konsepto. Ah, nilalaman.
Hay, nilalaman.
Pa- tulad po ng pagkakaalam ng lahat,
Mm-hmm. Perfect hanggang dyan.
mag-iiba ang nilalaman ng exam.
So des, mag-iiba or magbabago. Ano po? Hi, ang nilalaman ng exam. Mm, galing, galing, galing. Hi, so nande. So, tingnan po natin ang kada salita pong ginamit dito. Pinasama ng lahat. Gozonji no youni. Tulad po ng in-explain ko po, tulad po ng pagkakaalam. Hay. Shiken no ng eksaminasyon. Naiyo ga ang nilala- nilalaman. Kawarimasu. Magbabago. Mas form po siya, kaya meron po siyang galang na po. Hay, so pag pinagsama-sama po ang salitang ito, magiging tulad po ng pagkakaalam ng lahat. Magbabago po ang nilalaman ng eksaminasyon. Hay! Galing! Ganyan lang po. Pag hindi po natin po na, ano, kasi di ba po, mahaba po ito, medyo mahaba po, di ba po? Huwag po tayong magpanik. Ikat-kat po lang natin ang ano, ang mga salita po. Ano po, ikat po natin sa mga preposition. Hay.
Hay.
Hay, dewa tsugi ikimasu. Onegaishimasu.
Hay. Koko ni kaite aru, ah, ulit, ulit. Koko ni kaite aru youni, kondo no ah, mokuyo, mokuyobi, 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 ah, jugyo wa gosenchu dake, dake desu.
Mm, Hay, so desu. Hay. Dake desu. Gomen ne, hindi ko pala po siya nalagyan ng ano, ah, ruby. Hay. So, yung kaite aru youni, dito po ay tulad ng nakasulat. Hay. Kaite is from the root word of kaku, sul sulat. Ano po? Hay.
Hay.
So, ginawa po siyang kaite aru. May nakasulat po ang ano, ang eksakto pong ano, meaning po nito. Ano po? May nakasulat.
Hay.
Hay. Pero dito po, kaite aru youni. Ginagyan po siya ng youni. So, tulad ng nakasulat na po.
Nakasulat.
Hay. Ano po ang koko ni?
Dito po. Dito.
So, ibig po sabihin, tulad ng nakasulat.
Dito.
Hay. Tulad ng nakasulat dito. So, ang poproblemahin na lang po natin itong kondo no mokuyobi jugyo wa gozenchu dake desu. Hay.
Hay. Ah, tulad ng nakasulat dito, sa susunod na Thursday,
Hmm?
ang klase ay umaga lang po.
Hai, arigatou gozaimasu. Perfect. <laughs> Hai, so nandes yun po yung ano, ah, pagkakatranslate din po. Ano po? Hai. <clears throat> So, tingnan po natin word by word po. Ano po?
Ay,
Koko ni dito. Kaite aru you ni, na-explain ko na po, tulad ng nakasulat, kondo no, ah, sa susunod, mokuyoubi na Thursday. Jugyo wa, ang klase, gozenchu, umaga, dake lang desu po.
po.
Hai. So, pag pinagsama-sama po ang mga salitang ito, magkakaroon na po ng sentence na tulad ng nakasulat dito. Sa susunod na Thursday, umaga lang po ang klase. ここに書いてあるように、今度の木曜日、授業は午前中だけです。はい、ginawa ko pong Thursday. Hindi ko pala po siya ginawang ano, uh, Miyerkules. Uh, ano po ba ang Thursday sa Tagalog? Lunes, Martes, uh, Miyerkules, Huwebes pala siya.
Huwebes.
The best.
<laughs> Bakit ko in English? Hi. Arigatou gozaimasu. Meron pa po tayong isa.
Ay.
Yoroshiku onegaishimasu. Huwebes pala ang Mokuyobi. <laughs> Hai, onegaishimasu.
Ay. Mae ni ohanashi shita you ni, rainen kara jugyoryo ga neagari shimasu.
Hai. Ito pong oh my God lang po siya. Ano po? Hai. So, ohanashi shita you ni. You ni is tulad ng. Shita, ginawa niya po. Ano po? Ano ang ginawa niya? Ohanashi. Hai. So, kunento or nabanggit po. Dito po, nabanggit niya po. Ano po? Hai. Kaya, ohanashi shita you ni, tulad ng nabanggit ko. Dapat nga po may po po yan. Kasi o po eh. Hai. So, ano po ang mae ni?
Um, parang earlier po.
So, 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 earlier. Kaya,
Tulad ng nabanggit ko kanina,
kanina or noon.
ah, noon, apa, tulad ng nabanggit ko noon,
Hai.
simula next year,
Mm-hmm.
jugyoryo, ah, parang bayad, ah, tuition fee, ay, um, ah, ulit, ulit po.
So, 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 so.
Tulad ng nabanggit ko noon, simula next year, ang tuition fee ay tataas.
Okay po, okay po. Mm-hmm. Mm-hmm. So, des, tataas. Pwede pong ganun. Pwede rin pong ipagbaliktad yung ano, jugyoryo at saka ano, uh, neagari in Tagalog po. Ano po? Hay, tama po. Hay, neagari ay tataas yung uh, tuition fee po niya. Hay, tataas ang presyo, ganyan po, neagari.
Hay. So, tingnan po natin word by word. Hay. Mae ni, noon. Ohanashi shita, nabanggit ko. Youni, tulad ng. Hay, ng, dapat ma, ano, bold letter din po siya. Kasi part po siya ng youni. Hay. Eh, rainen, rainen, uh, susunod na taon. Kara, uh, sa or simula. Ah, ito pala, simula sa, ano po, kara. Jugyoryo, tuition fee, but may S, tuition fee. <laughs> Ano ba yan? Na, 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 nami-mistype si Inday. Hay. Jugyoryo, tuition fee, ga ang neagari means tataas. Neagari shimasu. Mangyayari na po yun. Neagari, neagari is, ano, taas. Tataas po. Ano po? So, ginagawa niya na po ditong action verb po ang tataas. Hay. Hindi lang po basta-bastang noun na tataas. Ano po? Hay. So, action verb na po siya. Kaya, tataas. Para, actually po kasi yung noun at saka ano yung action verb po, parehas po siya tataas po eh. <laughs> Kaya medyo ano, nakakalito po ano po pag Tagalog po yung pinag-uusapan. Hay. So, pag pinagsama-sama po ang salitang ito, magiging tulad ng nabanggit ko noon. Tataas ang tuition fee simula sa susunod na taon. Hay, yan po ang meaning nito.
Ay.
Hay, so hanggang dito na lang muna po ang ating uh, uh, recitation for grammar na youni. Meron po tayo pong katanungan.
Pwede po ba yung doon sa ne agari? Mas wala nang ne. Bakit nagka-ne po siya?
Ne po kasi is from the word nedang. Nedang is uh, price.
Ano then price?
Apo. Kaya kung price po yung pinag-uusapan po, neagari po talaga po ang ano, uh, ac- uh, accurate term po para sabihin po na pagtaas po ng presyo.
Ay, ah, okay.
Hay. Pero,
Eh, sa ano po, yung sa explanation niyo po kanina. Ay, sorry po. Sige po.
uh, pero po, pag sinabi po, rainen kara jugyoryo ga agarimasu. Tama din po siya actually.
Ah,
Tulad po ng question niya po kung pwede bang tanggalin ang ne. Kung yun po ang tanong niyo, ang sagot po dun is pwede po. Hay. Ano po yung ano, yung sinasabi niyo?
next question po yung sa yung sa introduction niyo po dyan kanina yung noun no youni. Pwede po ba siyang noun? Parang katunog po siya ng mitay. Noun no mitay. Parang it,
No, no. Ah, opo. <laughs> Maganda po yung ano niyo. Hay, mitay. Kasi ang mitay is wala pa po kas- kayong assurance.
Ibig po ng mitay is, ano, parang, ano, yung nakita nyo, magkamuka or magkasing, kaya naging tulad ng, yung po yung ano niya, nuance niya. Hay. Dito po, yung tulad niya po dito is yung, yung nangyari na talaga. O kaya yung kanina pong introduction ko po na ah, tulad ng ano ng ng bulaklak, mitay, ah, ohana mitai ni pwede rin po, pwede rin po siya.
Ah, okay, okay.
Doon po magiging parehas po ang meaning nila. Pwede rin po doon instead na ah, ohana no youni, pwede po sabihin na ohana mitai ni kirei ni naritai. Hay. Ganyan, pwede rin po siya. Hay, maganda po yung ano niya, yung question niya. Hay. Pero ah, mas polite po ang youni kaysa po sa mitay. At ang mitay po, ah, usually po sa haka-haka po siya. Ay, hindi naman haka-haka. Kung ano yung nakita niya at sinasabi niyang parang. More on parang po siya.
Opo.
Hay. Pero depende po sa sentence, magiging parehas po ang meaning niya sa youni na tulad ng. Hay.
Ito po ay cut out from our free entry lesson class. Sa taong twenty twenty-five, may free entry lesson class po tayo tuwing M W F at eight P M Japan time. Minsan, may extra class po tayo ng Saturday. At kapag meron, ay aking ina-announce ng umaga ng Sabado. Para po sa gustong sumali, please follow me and stalk me sa araw na aking nabanggit. Thank you for watching and please continue supporting me, follow me, and share my videos for more contents. Maraming salamat po. Hanggang sa muli!